Ikaw na bahala mamili dyan. Ang subject ng grade five ay walo. Sa grade six ay walo din. Yung kinder mo, bilhan mo na rin. Sige, bibili tayo ng notebook mo. Ha? Para bago naman yung gagamitin mo. Sige. Ballpen, meron ka? Meron kang ballpen? Ha? Meron kang ballpen? Sige. Ano pang gamit mo? Wala na? Ha?
Ito po ngayon yung ano, pulutan.
Hanap? Ha? My God. Hello po. Ay, kayo po ang nanay ni Jerby? Ito ang bahay niyo? Benavente. Ilan po ang anak mo?
Apat.
Apat. Eh, bakit hindi po agad pumasok si Jerby?
May pang, ano, pambayad sa ano, P T A.
Wala ba ang pambayad? Hmm.
Kaya yan, yung tatlong yan, wala pa.
Hindi rin pumapasok?
Oo. Grade five na.
Grade five yan.
Uy.
Sus, ang liit.
<laughs> Makinder.
Ito, makinder, tapos hindi pa rin nagpasok.
Hindi pa.
Hindi rin nag-aral. Dahil,
Papa, ano ko niya pa pasukin ko niya?
ah, may gamit na yan.
Wala, ano, ano lang, notebook lang, dalawa.
Notebook, dalawa. Tapos siya, grade five. Ba't hindi nagpasok?
Wala pang pambayad.
Eh, okay lang naman yun.
Grade,
Papasukin nyo po.
huwag niya na kasi nakalawlay.
Kaya nga, ibig sabihin, kahit hindi pa ano, papasukin nyo, tsaka na lang kunin yung P T A, yung magka, kung ano, kung mabayad kayo ng P T A. Ito, grade six to? Talaga? Tapos grade five? Grade kinder.
Kinder.
Sabi niya, apat daw magkakapatid.
Apat yan po.
Oo, nag-aaral yan.
Hindi pa.
Hindi rin. Ba't hindi nag-aaral lahat? Buti ito pumasok na.
Pe, nagpilit na siya.
Oo, sabi ko kasi kahapon pumasok na siya kasi ano, wala daw siyang gamit.
May, itong luma lang.
Mga luma.
Nilisan ko lang yun ng ano.
Sama ka sa akin, bilihan natin ng gamit yung mga anak mo.
Yan lang.
Ay, sama mo siya para para masukatan ng ano kung anong kailangan. O, yung grade five mo. Ikaw din, gusto mo, sige, tara.
Ano daw?
Samahan kita, dali. Oo. Bili tayo. Ayos lang mag-video ako.
Ah, sige na, ayos na po. Ay, <laughs> makalat kaya.
Ayos lang yan. Tara.
<laughs> Hindi na po.
Sige po, andun may tricycle ako. Oh, paano to? Wala na, walang tao dito sa bahay niyo. Ako na lang dito?
<laughs> Hindi po.
Ha? Kayo, kayo aalis na ako, andito pa.
<laughs>
Ha? Dito na lang ako sa bahay niyo? Ako na mabantay, wala oh. Baka manakawan kayo dito. Oh, ano? Maaral ka na? Ha? Oh, sige. Ikaw, mag-aaral ka din? Ha? Kawawa naman kayo. Bakit po, asan ang asawa mo?
Naglalaot.
Naglalao, tapos kailan pang uwi?
Hindi ko po alam kung kailan ako.
Kumain na to.
Kuhaan na po yan.
Anong, ano yun? Lugaw?
Yung kanina.
Lugaw? Tanghali, lugaw?
Hindi.
Pero lugaw lang ang kinain.
Ano na. Sa ano yan dun sa, sa labas?
Ah, bili, binigay.
Oo.
Sige.
Palit-palit
Sige po. Tara. Tara. Bili tayo. Bili tayong gamit mo? Ha?
Mm.
Para makapasok ng ano mo. Wala pa mga gamit?
Wala pa.
Sigurado? <laughs> May nagtanong, sigurado ba? Oo, sige na ho.
Ang
Sige po. Ilan yan? Ang dami. <laughs> Apat, dito ka. Dito ka sa likod ko. Hmm.
Makadiyat sa likod.
Oo, dito ako.
Sige, sige.
Sige dun. Huh?
Di ba go, Javi?
Saan tayo bili? Saan tayo bili? Dito na lang. Tara. Ay, gamit. Unahan kayo. Una kayo. Doon kayo sa unahan.
May tatak na lang ako.
Pasok kayo lahat.
Payong po ay.
Dali.
Wow, down.
Hmm, dali, pasok.
Sabi tayong payong.
May ano kayo dyan, ate? Grade, anong gamit mo pang grade five?
Grade five.
Pang grade six, pang grade five.
Ano po?
Yan, mga ganyan. O, sige. Na, ikaw na bahala mamili dyan. Ang subject ng grade five ay walo. Sa grade six ay walo din. Yung kinder mo, bilhan mo na rin. Ikaw na bahala dyan.
Ganito dun, sir. Hindi.
Pang kinder ba yan? O, sige, pang kinder.
Pero po ang sabi niya.
Ah, ang kinder po ay ano lang yun, tatlo. Red, yellow, blue. Ay, mali. Red, green, yellow. Green, green. Yan. Sa'yo yan? Grade ano ka na?
May tablet pa po, sir.
Oo, writing tablet.
Ano grade mo na? Six? Five.
Grade five. Ano na rin?
Grade five ikaw. Anong grade mo na?
Nag-ulit ang grade, ano, nag-ulit siya, ilang ulit na yan, tatlo.
Tatlong ulit?
Oo, grade four.
Sana ano ka na, grade eight ka na ngayon.
Oo.
Grade ano ka na? Grade five?
Oo.
Tapos ito grade six? Hindi na anuhan pa nito, naunahan?
Na.
Galing talaga ng bakla.
Ano? Ano lang?
Pakikwenta daw po, baka wala na akong pera. <laughs> Charot lang.
Hindi
Tingnan natin kung kasya pera ko ha. Pag, pag hindi, utang na lang. Pag hindi, ate ko, utang mo na lang ha.
May singil naman po yan sa school. Charot.
Sige. Hulug-hulugan ko na lang. Papel. Kuha kang papel, pang grade five. Eh, no, intermediate na lang. Intermediate pad. Hati-hatiin nyo na lang ha. Yan sa'yo? Hmm, sige. Tingnan natin magkano na po lahat. Ay, sus ko po. Oh my God. Parang wala na po yata akong pera, nanay. Pwede pong yung isang bata na lang iwan dito.
<laughs>
Hmm, sige po, ballpen. Kuha ka ng tigi isang ballpen. Tigi. Tigi isa lang muna ha. <laughs> Tigi isa lang.
Ano?
Alin po ang gusto mo po? Ay sige, oh, sige na. Hmm. Uy, wag mo munang ilabas yan.
Hindi po hindi.
Makakasuhan tayo.
Yung makulit, makulit.
Lagay mo yan dyan.
Kakat na lang yan.
Ano po, malaki, maliit lang?
Sa kanya, ano.
Yung Kinder?
Color yan.
Kinder, sir. Kinder lang, sir, na.
Sige, ken kinder, bigyan. Lapis. O, lapis ng kinder mo. Sige. Hmm. Yung, yung anak ko nga walang gamit.
Laki ng bag.
Ay, tinago mo na, no? Yan!
Yan. Hmm.
one eighty.
Ito sa akin.
one eighty to.
Opo.
O, ang sagad ay one hundred. Siyempre.
Sa akin.
one hundred.
Ang kalbigay.
Ano ba kailangan ng anak mo? May uniform yan?
Lap, luma. Lumo. Eh, wala. Walang palda.
Wala.
Wala tong palda.
Wala pa? Wala kang palda? Wala ka ding palda?
Meron.
Meron ka ikaw. May palda ka? Ay, hindi ka pala. Lalaki ka pala. Sige po. Pakikwenta na lang po ate. Pakikwenta ha. Tapos utang po yan ha. Ha? <laughs>
Ibababa ko na lang sa'yo yung mga
O ano, nakapili na.
Mahal ko pa.
Yung sapatos, marami akong sapatos na ibibigay. Huwag na kayo bumili ng sapatos ha. May mga magbibigay sa akin ng mga sapatos, magaganda pa yun. Nung ku... Bakit po? Maluwag? Uh, wala nang ano yan, wala nang mas maliit. Ah, maiksi. O, ate, marunong ka naman yata mag-adjust. Yan lang ko yung, yung hook and eye. Okay lang ba? <laughs> Tama, hook and eye. Short. Mm, short ka na. Sige. Hindi yung kasya sa kanya? Ay, buhay.
Sabi mo pa sa yan.
Oh, wala daw pansabit. Walang hook and eye.
Wala.
Oh, walang hook and eye, bibi.
Ito ko na lang
Ito na lang. Hmm, tara na, ikaw na magtahi ha. O, t-shirt daw.
Ano na salita?
Hmm. Short, para palda okay na, t-shirt naman. Hmm, sige, tingnan natin kung kasya pa pera ko. Pag hindi na po, kayo na babayad ko ha. Iwan niyo na po yung isang bata dito. <laughs> Happy? Laki! Yan na talaga pinakamaliit niyan. Pero kumot.
Oo, siya nanay. <laughs> Siya nanay. Ayan, okay na yan dyan. Ang mahal, four hundred ten yan? Ah, size, akala ko four hundred ten naman yan. Kinabahan ako bigla. fourteen. forty thousand? Wala forty thousand, B. Happy? Puti ha. Papakwenta na. Ano?
Dapat.
Kumusta?
Pagal.
Mapagal?
Ikaw, sir, napagal ka. <laughs> Edit ano?
Oo, napagod ako. Kaya dapat may tubig tayo. Mm, may tubig pala ako doon. Nagbaon ako ng tubig ko.
Mama, si kay Junjun ini.
Sige daw, pakuha.
Si Mukbuk pala.
O, ano, kumusta po? Ano po ang masasabi ninyo?
Salamat.
Salamat. Okay, masaya kayo, baby? Masaya kayo? Ikaw, baby, masaya ka?
Opo.
Opo. Mm. Dito lang ba? Ito, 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 dito lang talaga kayo natutulog?
Oo.
Ito lang yun?
Yan lang.
Ang liit naman. <laughs> Nagkakasya-kasya kayo dito.
Oo. Ito, may taas pa.
Ah, may taas. Oh, bongga naman pala. May up and down naman pala kayo.
<laughs> Ma, ano, di ba?
Patingin.
Dumi.
Ah, may up and down naman pala sila. Bongga naman pala. <laughs> Bongga naman pala at may up and down. Ano? Mm-mm. Sige, ayusin niyo yung gamit niyo.
Nag-aaral na dati Hani yung bunso mo?
Oo. Iyo mo.
Mga kinder daw. Sige, ayusin.
Dumi yan.
Tingnan natin mga gamit nyo. O, mag-aaral mabuti ha.
Para sa inyo. Yung ano no, sa kuya pala ni Nana.
O, mag-thank you kayo sa mga nag-donate.
Oh, thank, thank you daw.
Sa'yo, salamat po sa mga nag-donate.
Salamat po. Salamat po.
Mm-mm, salamat po. Sabihin, salamat po.
Salamat po.
Oo, mag-thank you kayo ha. At para marami pang tulong sa inyo, malay nyo.
Ako kulong akong tambura. Kasi bupi munura.
Ano, nanay, sabihin kay tatay ha, na may mabubuting tao na nagbigay.
Kay Gamit. Wala ka, no, wala.
Ha?
Ano po yan?
Ayan po. Salamat, Jerby.
Ay, ini pala kay sa imo.